Mga mare, kanina nga palang umaga yan. At syempre mga mare, gumawa nga pala ako ng yello. Dahil sayang naman mga mare at marami nga naghahanap dahil sobrang init nga talaga ngayon. Kaya yan mga mare, inaayos ko nga muna yung mga laman para nga maisalansan ko ng maayos yung ginawa ko ngang yello dyan. Sayang din kasi mga mare yung konting bibentahin dahil pandagdag na nga rin yan pambayad-bayad ng kuryente. Ako kasi talaga mga mare ang gumagawa ng yello. Kaya pag hindi ako gumawa mga mare, ay ilang araw talagang wala kaming panindang yello. Kaya kahit aantok-antok pa ako nga dyan mga mare, talagang tumayo na nga ako alas kwatro pa nga lang na madaling araw ay nagising na nga ako. Syempre mga mare, kailangan ko pa nga rin makipag-engage nga sa ating mga kapwa content creator. At syempre mga mare, kailangan ko rin talaga gumawa nga ng video para kahit papaano mamaya pag uwi ko ay may may a-upload nga ako.
Sa panahon kasi ngayon mga mare, kailangan talaga namin mag-asawa ay magtulungan nga. Kaya kahit papano mga mare, kahit siya nga ang namamahala nga dito sa tindahan at ako naman ang nagtatrabaho ay okay lang naman. At least naiisip ko safe nga ang aking mga anak dahil ang asawa ko ay nandyan lang sa bahay. At syempre habang nagbabantay siya ng mga bata, may binabantayan din naman siyang aming negosyo.
Habang nag-aayos ako dyan ng freezer mga mare, ang asawa ko naman mga mare, syempre pinagluto ko nga ng aking maaalmusal. Umaga na rin kasi mga mare at kailangan ko na nga rin dyan talaga magmadali at mag-aalmusal nga muna talaga ako. At ayan na nga ang aking asawa mga mare, sa gatong na nga lang niya niluto para kahit pa paano makatipid-tipid nga kami sa gas. Marami kasing gatong mga mare, sayang naman kung hindi nga gagamitin. Sanay din naman kasi kami mga mare na nagluluto nga sa gatong. At syempre mga mare, makakatipid-tipid nga rin naman yan.
At eto na nga mga mare, last na nga yung gawa ko at matatapos ko na nga yan.
Fast forward na nga mga mare, ayan na nga, kumakain na nga ako at tapos na nga niluto ng asawa ko ang aking inuulam. At ito na nga pala mga mare ang aking mga anak, kita nyo naman dahil nga walang pasok, talagang malaya silang matulog. Dito sila natutulog mga mare, dito nga sa aming maliit na sala-sala. At ito naman ang aking anak na pangatlo, dyan nga sa may sopa. At ito naman mga mare, ang aking biyanan at unti-unti na nga nilalabas ni tatay yung aming paninda dyan. At kita nyo naman dahil nga walang pasok, talagang ganyan matulog ang aking mga anak. Pero bago ako umalis mga mare, gigisingin ko na nga dyan yung aking si Justin at magbabantay na nga ng tindahan nga namin. Fast forward na nga mga mare, nagpahinga nga lang ako ng konti at nagmerienda. At pagkatapos mga mare, ayan na nga ang aking inatupag at magbalot nga ng uling. Ayan na nga, tinutuwa nga na nga ako dyan ng aking asawa. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!